Ito yung isda natin. Nahuli um, namin ito nung September last year. Uh, spot ang tawag nila dito. Prinosin namin dahil marami kami nahuli. So ayan, dinidefrost ko muna. Binababad ko na sa tubig. And yan ang lulutuin natin ngayon. Hello everyone! Welcome sa channel namin, Kitchen Pinoy. So guys, ipapakita ko lang sa inyo kung paano kami magluto ng uh, sinigang sa kamyas na isda. At ito yung isda natin, nahuli namin ito nung nakaraang taon, September. Frozen siya. Ito, spot ang tawag nila dito, mataba itong isdang ito. Kasarap na inihaw o kaya sinigang o paksiw. So ito, yung kamyas, frozen din ito, galing ng Pilipinas ito. Paborito na, paborito ko yan noon eh. Lalo na yung sariwa na ganyan, isawsaw natin sa bagoong o alamang. And then, ito yung kamatis natin, luya, marami akong luyang inilalagay para mabango. At saka yung luya, alam nyo, maganda yan sa katawan. Ayan, maganda yan. Parang natural na antibiotic niya yung luya na yan eh. Tsaka kung may mga ano ka, sakit-sakit sa katawan, maganda rin yan. Ito, siling panigang. Yan ang siling panigang namin dito. Oh. Ito yung gulay, optional na kung anong gusto nung ilagay. Uh, pwedeng kangkong, pwedeng talbos ng kamote. Pero ito, Baguio pechay. Ayan oh, hinati-hati ko na. So, meron ding Baguio pechay dito sa Amerika, mga guys. So, ito, unahin natin ngayon na uh, iluto yung uh, kamatis at saka yung ano, uh, luya. Pati na rin itong kamyas, ilagay na rin natin yan minsanan. Ito yung una natin gagawin pag nagsisigang tayo, importante ito. Ito, ilagay natin yung luya. Yan. Mura lang yung luya sa amin eh, kaya hindi, mahal din dito ang luya. three dollars per pound. Yan. So, ilagay na natin yan. And then, ilagay na rin natin yung kamatis natin. At saka yung kamyas. Yan. Ang gagawin natin dito, ang sekreto nito, ano, pakuluan natin yan. Pag nagkumulo na, hinaan natin ng konti yung apoy. Medium lang yung heat niya. And then, pakuluan natin ng mga fifteen to twenty minutes para yung, ano, yung lumasa yung luya natin. Para yung mga ano niya, para hindi ito malansa. At saka siyempre, yung luya, importante yan, maganda sa katawan yan. Yun ang sekreto niyan para lalong kalabasan ng sinigang natin, mas mabango pa at healthy pa. Ayan. Ito na.
twenty minutes ko nang pinapakuluan ito. Uh, parang dinadaan ko lang yung uh, apoy niya para uh, lumasa ng husto yung ano, luya natin. So ito na, ilalagay na natin yung mga isda nating nalinisan na. Tinanggal ko yung kaliskis ng isda natin. Yan. Kahit anong isda, pwedeng ganito ang luto. Masarap yung ano, yung hito at saka yung dalag. Dalag tawag sa amin yung ano eh. Yung mud, mudfish ang tawag nila dito sa amin. So ayan, ilagay na rin natin yung sili nating panigang. Ito yung sili nating panigang para mabango siya. Masarap yung siling panigang na yan eh. Yan, lakasan natin ng apoy. Uh, ano ito, itong sikreto nito, huwag ninyong i-overcook yung isda. Lalo na kung sariwa naman siya. Ito, sariwa naming nahuli ito. Pagka uwi namin, priniser ko na kaagad. Kaya mali, uh, ano siya, hindi siya nagtagal pa sa ano. Oh, kung yung nabibili na hindi na masyadong sariwa, lutuin niyo ng ano, maiging konti. Oh. Kasi pag na, na-overcook naman na siya, hindi na, nadudurog na yung isda natin and then hindi na siya masarap. So ayan, takpan lang natin guys. Nalimutan ko palang na i-video mga guys yung asin. Inalagay ko na kanina. Nilagyan ko na ng asin at saka kunting patis. Yung sakto lang yung kung gusto ninyong lasa. Hindi ko na i-video kaya <laughs> ito sinasa uh, ano, yung lasa niya, depende na sa panlasa ninyo. Nilagyan ko ng kunting patis para mas mabango siya. And yung iba asin na. And then ito malapit na rin siyang maluto. Na ano. Ayan, nung kumukulo na, tinanggal ko na yung takip niya para sumingaw yung ano, maalis yung lansa ng uh, isda. Kasi pag tinakpan natin yan, nakukulong lang yung uh, ano niya. Kaya mas masarap kung mas maganda kung tanggalin natin yung takip niya. Ayan, oh. Kumukulo na siya. Then tikman nyo na kung anong lasa ang gusto ninyo dyan. Kung magdagdag kayo ng asin, dagdag na kayo. Depende na sa inyo yan. Hmm, sarap. Sarap yung sabaw. Maraming isno ngayon dito sa labas sa amin, kaya sakto itong sinigang. Ayan, oh. Maraming ano, maraming isno ngayon dito.
Yan, sakto yung sinigang sa ano, weather na to. Ito na yung susunod, ilagay na natin yung Baguio pechay natin. Ito, wag din ninyong i-overcook ito. Masarap ito yung crunchy lang. Pag na-overcook na tong gulay na to, yung Baguio pechay, makunat na siya. Yan, pag half cook lang, crunchy lang siya. Make sure lang na linisan ninyong, hugasan ninyong maigi. Yan, takpan ko lang. And then mga one minute lang, pwede na yan. Ito na yung sinigang natin sa kamyas at kamatis na isda, guys. Ayan, oh, sarap. Oh, ayan, yung luya. Yung luya na yan, pwedeng kainin din yan. Masarap din yan na ikain. Sausaw mo sa patis. Ayan. Patis na maanghang, na may kalamansi. So, yan lang guys. Kain na tayo. Ayan. Sinigang.